Hello my friend, magandang umaga. Papakainin natin ng almusal ang ating bebe rabbit. Si Mama Rabbit pala to. Wala pa siyang bebe. Dalaga pa siya. Yan. Sarap ng kanyang breakfast. Aratilis. Maraming aratilis ang kanyang breakfast. Dahil dyan, punta man tayo sa jowa niya. Punta natin ang kanyang jowa. Jowa ng rabbit. Dito naman ang kanyang jowa ng rabbit.
Ito, baby na.
Ayan! Si Fidel. Si Fidel, Fidel. Hello, Fidel. Hello, baby Fidel. Aray. Excited na siya magkaon. Wait lang. Mabilis naman kumain yun eh. Ito ko siya nilalagyan. Natutuwa kasi ako pag kumain to. Ay! Kapangagat pa. <laughs> Sobrang gutom yarn. <laughs> Pangagat. Ay. Gutom yarn. Ay. Hulog pa.
Nagpisa.
Ay. Saglit lang. Bubuksan na lang natin.